Lakers pwede pa makuha si Kevin Durant at Zach Edey magiging starting center ng Memphis Grizzlies? Yan ang pag-uusapan natin ngayon, mga tropa. Pero bago yan, mga tropa, baka pwede ka mag-subscribe sa aking channel para manalo kayo ng tropang basketball jersey. Maraming salamat, mga tropa, let's go! Kahapon nga po, mga tropa, ay naganap na ang first round ng NBA draft at nakuha nga po ng Los Angeles Lakers ang shooting guard na si Dalton Knecht bilang kanilang number 17th pick. At ang inaasahan nga po ng mga fans ng Lakers na makukuha sana ng team ng Lakers na si Zach Edey ay nakuha naman ng Memphis Grizzlies bilang kanilang number 9 pick. Siya nga ay ang 7'4" big man na player na nanalo ng back-to-back National Player of the Year award sa kolehiyo. Walang duda na magaling nga po si Zach Edey, bali andun lang mga po ang concern kung paano ba magta-translate ang kanyang laro sa NBA game na di hamak na mas fast-paced kumpara sa college basketball. Ganun pa man ay mukhang pupunuan niya nga ang pwesto na nabakante sa pag-alis ni Steven Adams at Xavier Tillman sa Memphis Grizzlies. Kung sakali nga ay magkakaroon sila ng starting five na sina Ja Morant, Desmond Bane, Marcus Smart, Jaren Jackson Jr. at Zach Edey. Maliit nga po ang backcourt nila pero matatangkad naman ang kanilang frontcourt. Kung inyong maalala, mga tropa, ay nahirapan nga sila dati sa first round ng playoffs kalaban ang Lakers. At ang malaking player nga na tulad ni Zach Edey ay ang naging kakulangan nila sa kanilang lineup given na injured si Steven Adams noong mga oras na yon. So malaking experiment at sugal nga para sa Memphis Grizzlies ang pagpili kay Zach Edey na expected ng madami na mapipili sa labas ng top 15. Sa palagay nyo ba ay magiging epektibo ito sa NBA, mga tropa, o magiging katulad lang ito ni Boban Marjanovic? Pakikomento naman sa ating comment section. Habang dito naman tayo, mga tropa, sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang maaari na nga po na makuha pa ng Los Angeles Lakers si Kevin Durant. Mismong si Anthony Davis at Lebron James na nga po, mga tropa, ang nagsabi na gusto nga daw nila na gumawa ang Lakers ng move para makakuha ng panibagong superstar na gusto nila makatandem next season. Since mas nakafocus nga po sila sa pagkuha ng kampyonato imbis na mapa-improve ang performance ng kanilang mga batang players. Kaya dahil nga po dyan ay inaasahan na nga po na magiging all-in ang Lakers sa pagkuha ng bagong superstar. At base nga po sa kalalabas pa lang na balita, marami na rin naman nga po ang mga superstar ngayon ang tuluyan ng available sa trade, kagaya na lamang ni Kevin Durant na sinabing gusto na nga po itong tanggalin ng Phoenix Suns ngayong off-season. At kung meron man nga po isang player na talagang babagay na makasama ni Anthony Davis at Lebron James, ito nga po ay walang iba kundi si Kevin Durant. Pero syempre hindi rin naman nga po magiging madali para sa Lakers ang pagkuha nila sa kanya. Gayong kakailanganin muna nga po nilang kumbinsihin dito ang Phoenix Suns sa pamamagitan ng pag-offer nila sa kanila ng napakalaking trade offer na siguradong hindi nga po nito tatanggihan ngayong off-season. Anong masasabi nyo dito, mga tropa? Dapat bang kunin ng Lakers si Kevin Durant? Pakikomento naman sa ating comment section.